Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Fernando Jimeno. Shoutout kay Rocky Sabate.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Boom! Ang espesyal na sugo na nakaputi ay umaatake din sa halimaw sa buong lakas sa oras na ito. Saglit, ang buong dagat ng dugo ay sobrang abala. Han Sanchen, bigyan mo ako ng lakas. Galit na umungol ang halimaw, at lalong naging mabangis ang pakikipaglaban sa sugong nakasuot ng puti at iba pa. Pero sa totoo lang alam na alam niya sa puso niya na hindi sa hindi niya kayang panghawakan ng matagal ang sitwasyong ito, kundi hindi sila makakapitan ng matagal. Maliban kung mabilis na sirain ni Han Sanchen ang ninuno. Kung hindi, habang tumatagal, parami ng parami ang mga kaaway sa paligid na masasangkot sa labanan. Nasugatan siya sa palihim na pag-atake ng ninuno, at sa totoo lang ay hindi na siya makatagal. Para naman kay Han Sanchen, bagamat siya ay nasa isang napakatapang na estado ngayon, siya ay palaging mahirap talunin sa pamamagitan ng apat na kamao, mas marami ang kalaban, mas malaki ang gulo na gagawin niya. Walang paraan, ang panig na may mas maraming tao ay may ganap na kalamangan sa mga taktika, sa makatuwid, hangga't ang oras ay sapat na mahaba, maaari silang umasa sa mga taktika upang makakuha ng mga pakinabang o makabawi sa ilang mga kawalan. Tsaka ang mga tinatawag na mahabang gabi at maraming panaginip, ngayong hindi pa patay ang halimaw ng ninuno, alam na ng multo ang susunod na mangyayari sa lalaking ito. Kapag naka-recover na siya, halatang kapahamakan para sa kanilang dalawa. Naiintindihan niya ito, at bakit hindi ito naiintindihan ni Han Sanchen? He has been attacking the black energy crazily, at masasabi pa nga na umabot na siya sa point ng pagiging baliw. Hindi ba ang ultimate goal nito ay para lang kumpletuhin ang nakakabaliw na pag-atake sa kalaban ng direkta sa pamamagitan ng ganitong uri ng walang pinipiling pag-atake? Bang bang bang! Sa panig ni Han Sanchen, hindi tumigil ang pagsabog, kung sino man ang tumayo sa ilalim ng Blood Sea kung saan sumalakay si Han Sanchen, tiyak na makikita niya na ang temperatura ng lugar na kanyang inatake ay tumaas na ng 12 dosenang degree. Lalo na mga isang metro ang lalim sa ibabaw, halos kumulo na ang dagat ng dugo.
Ito ay talagang nakakatakot. Protektahan ang ninuno. Sa kabutihang palad, isang malaking bilang ng mga ekspertong suporta sa wakas ay dumating. Marami na ang nakaitim, ngunit ngayon sa mga elit na dinala ng mga espesyal na sugo na nakaputi, libu-libong tao ang agad na pumaligid sa Han Sanchen. In terms of momentum, kahit sinong direktang napapaligiran ng napakaraming tao ay makakaramdam ng takot sandali. Gayunpaman, walang pakialam si Han Sanchen tungkol dito ngayon, ang kanyang isip ay puno ng walang hanggan na galit, at pinapatay niya ang kalaban ng ligaw. Ang sinumang maglakas loob na humarang sa daan ay mamamatay. Saglit, nakabantay si Han Sanchen laban sa isang mabangis na hayop, ngunit sa oras na ito siya ay nakulong at inatake ng isang grupo ng mga hyena, ngunit hanggat sino mang hyena ang maglakas loob na lumapit kay Han Sanchen, ang naghihintay sa kanya ay tiyak na one-hit kill ni Han Sanchen. Gayunpaman, ang mga hyena ay palaging may kalamangan sa mga hyena. Noong nakaraan, kapag kinubkob ang Han Sanchen, ang kalaban ay maaaring matakot sa momentum at pagpatay ng Han Sanchen, ngunit ngayon ang gayong mga ninuno ay maaaring harapin ang kamatayan, at sila ay hindi maiiwasang mamatay. Sa ilalim ng sitwasyong ito, ang grupong ito ng mga tao ay wala ng anumang takot. Sa makatuwid, ang labis na gutom ng mga hyena ay walang pagpipilian, umaasa sa bentahe ng malaking bilang ng mga tao, sa lalong madaling panahon, kahit na sila ay nahaharap sa isang mabangis na Han Sanchen ngayon, sila ay unti-unting bumaba sa kapinsalaan ng maraming tao, pinalibutan nila si Han Sanchen. Ang opensiba ni Han Sanchen laban sa Blood Sea ay halos naharang. Bilang resulta, sa wakas ay bumuti ang sitwasyon sa buong dagat ng dugo, at sa wakas ay nagsimulang lumamig ang kumukulong tubig ng dugo. Siyempre, ang pinakamahalagang bagay ay ang itim na enerhiya na sumabog hanggang sa punto kung saan ang anino ay halos hindi nakikita ay nagsimulang magtipon muli ng hindi nalalaman, at sa wakas ay dahan-daang dumulas sa malayo. Ang paggalaw na ito ay napakabanayad na kung hindi mo patuloy na tinatitigan ang dagat at ang itim na gas, halos mahirap itong tuklasin. Bukod pa rito, kahit na natuklasan ni Han Sanchen ang mga sitwasyong ito ngayon, wala siyang ganap na paraan upang pigilan ang mga ito sa oras na ito. Napakarami ng mga hyena na ito, at ang bawat isa ay talagang mahirap pakitunguhan. Kung gusto mong mapupuksa ang mga ito sa lalong madaling panahon at pagkatapos ay atakihin ang dagat ng dugo, hindi na ito lalabas. Matapos ang itim na enerhiya ay ganap na ligtas sa malayo, ito ay unti-unting nagsimulang magtipon ng higit pa, at ang dagat ng dugo sa paligid nito ay nagsimulang umikot ng tuloy-tuloy dahil sa pagtitipon nito. Unti-unting tumataas ang dalas ng pag-ikot nito, na para bang may isisilang na halimaw sa ilalim. Boom! Isang puyo ng tubig ang nagsimulang lumitaw sa dagat ng dugo, at ang puyo ng tubig ay naging mas mabilis at mas mabilis, kahit na nag-aalis ng isang malaking haligi ng mga alon sa nakapalibot na dagat ng dugo.
Han Sanchen, tumingin ka dyan. Ang halimaw ay muling kinatok ang puting sugo at ilang tao, sumigaw ng malakas sa Han Sanchen, at itinuro ang dagwang haligi ng galit. Matalim din ang tingin ni Han Sanchen. Ang haligi ng mga alon na tumataas sa puyo ng tubig ay halos ilang metro na ang taas, ito ay umiikot ng baliw, tulad ng isang matayog na haligi na ibinulong ng isang malaking buhawi. Ano? Bahagyang nagulat si Han Sanchen, alam na alam niya ang isang bagay, iyon ay, ang rolling water column na ito ay dapat tungkol sa ninuno. Gayunpaman, hindi alam ni Han Sanchen kung ito ay ang muling pagsilang ng kanyang ninuno mula sa nirvana o isang kompletong muling pagsabog. Malaki ang pagkakaiba ng dalawa, ang una ay maaaring malutas man lang, habang ang huli ay natural na magdudulot sa kanila ng malaking problema. Pero kahit alin, at least hindi ako qualified na malaman ngayon. Umalis ka na. Galit na umungol si Han Sanchen, sinusubukang lusutan ang pagkubkob ng mga taong ito at direktang salakayin ang Zuelang. Nandoon din ang epekto, sa isang iglap, ilang tao ang direktang nahulog sa pag-atake ni Han Sanchen, ngunit ang epekto ay katamtaman, dahil hindi nagtagal, mabilis silang pinalibutan muli ng kalaban, na pinipigilan ang Han Sanchen na sumuporta. Huli na, malamig na tiningnan ni Han Sanchen ang kolom ng tubig. Oo, lumaki ng husto ang kolom ng tubig sa loob ng ilang segundo, at ngayon, halos naging malaking water dragon na ito. Ito ay hindi bababa sa ilang metro ang lapad at 10-10 metro ang taas, tumingin sa malayo, ito ay lubhang nakakatakot. Siyempre, ang nasa itaas ay isang sukat lamang na nakikita ng mata, at ang hindi nakikita ng mata ay ang mga bahaging nasa ilalim ng dagat ng dugo. Ito ay baliw na iginulong ang dagwang ibabaw at bumagsak sa isang metrong lalim na puyo ng tubig, at ang puyo ng tubig na ito ay pababa pa rin. Ngunit dahil lamang sa isang metrong pagkakaiba sa pagitan ng puyo ng tubig at ng ibabaw ng dugo, ito ay karaniwang tiyak na ang haligi ng dugo ay mayroon pa ring isang metro ng mga binti na nakalantad, at dapat mayroong parehong figure sa ilalim ng puyo ng tubig. Sa madaling salita, kung ang puyo ng tubig ay napupunta sa lalim ng 10 metro sa dagat ng dugo, kung gayon ang aktwal na haba ng haligi ng tubig ay maaari ding mas mahaba ng 10 metro. Kung gayon, ito ay talagang isang malaking bagay. Han Sanchen, ikaw ay isang maliit at kasuklam-suklam na tao. Sa wakas, tumunog na naman ang kakaibang boses ng biyenan, at puno na ng galit at puot ang boses. Sa wakas ay muling nabuhay ang ninuno. You sneak attack me while I'm not paying attention, and then, before my body recovers, you attack me crazily, you bitch, you are quite vicious. Walang makakaisip sa galit ng ninuno, tanging siya lang ang nakakaalam nito.
Ngayon ay gusto na niyang i-extract ang balat ni Han Sanchen at inumin ang kanyang dugo, kung wala siyang ganoong kalaking grupo ng mga subordinate na tumutulong sa kanya ngayon, kung gayon ang Han Sanchen, ang kapirasong bagay na ito, ay maaaring maging itim na usok habang ang kanyang katawan sa oras na iyon, sa pamamagitan ng ganoong uri ng walang habas na pambobomba, hindi lamang imposible para sa kanya na muling pangkatin ang kanyang katawan, ngunit nagdulot din siya ng mas malubhang pinsala mula sa kanyang pag-atake. Kailan pa siya napahiya ng ganito? Hindi kailanman bago. Ngunit ngayon, isang maliit na tao ang nagpawala sa kanya. Hindi siya nakatiis. I have to kill you bitch to relive the hatred in my heart, Dagandong. Kasunod ng dagandong ng biyenan, ang buong alon ng dugo ay naging mas malaki, marahas, at nakakatakot. Ang puyo ng tubig sa ilalim ng mga paa nito ay parang lalamunan ng buhay ang mga tao. Walang kwenta lang sumigaw, kung gusto mong gamitin, pumunta ka dito at subukan mo. Galit na sigaw ni Han Sanchen. Bagamat siya ay ganap na napapaligiran ng mga kaaway, hindi siya natakot, basta ang itim na anino ay naglakas loob na lumapit, kumpiyansa siyang tatay ang tawag sa lalaking kakalabanin niya. Wait lang, pupunta ako at aalagaan ka agad. Hindi tanga ang ninuno, kung siya ay umatake ng padalos-dalos kapag ang mga anino ay hindi natipon, hindi ba siya nagdudulot ng kaguluhan para sa kanyang sarili? Pagkatapos mabawi ang kanyang katawan, ang kanyang mga kakayahan ay lubos na mapapabuti. Sa panahong iyon, ang paghihiganti kay Han Sanchen ay natural na magiging tamang pagpipilian. Pabilis ng pabilis ang malalaking alon, at sa proseso ng pag-ikot, palaki ng palaki ang mga ito. Sa isang kisap lang ng mata, para na itong malaking water dragon, umiikot ng ligaw sa walang hangganang galit, umaatungal, umaatungal. Napakunot ng noo si Han Sanchen, sa oras na ito, ano ang dapat niyang gawin? Hayaan mo itong umunlad. Nagsusumikap ka pa bang humanap ng paraan para makawala sa iyong sarili at makawala sa pagkakakulong? Magaling man o hindi ang dating, halos wala na siyang lakas at kailangan lang i-maintain ang status quo, pero ang problema, kapag nakakuha ng momentum ang kalaban, sila ang maghihirap. Total, dalawa lang siya at ang halimaw, at kailangan nilang harapin ang ninuno at napakaraming pag-atake, kahit magtagal sila, ano kaya ang mangyayari sa huli? Sa makatuwid, hindi ito isang magandang pagpipilian mula simula hanggang wakas. Ang tanging paraan ay ang makalusot sa pagkubkob at hayaang makita siyang muli ng ninuno bago siya tuluyang gumaling. Ito syempre ang pinakamahusay na paraan upang samantalahin ang kanyang sakit at patayin siya. Ito ay isang universal na diskarte.
Ang hirap lang ay si Han Sanchen mismo. Ginagamit niya ang kapangyarihan ng Blood Sea ngayon, bigla niyang sinipsip ang kapangyarihan ng Blood Sea at nagkaroon ng malaking pagsabog. Siyempre posible ito, ngunit ang problema ay, ito ay mapanganib at mahirap makamit. Ang ninuno ang buod nito, kaya kung mas mabuting sumipsip kaysa sumabog, pakiramdam ni Han Sanchen ay hindi ito makatotohanan, ang ninuno ay dapat magkaroon ng ilang paraan upang maiwasan ang kanyang sarili mula sa pagsipsip ng baliw. O, maaari niyang makuha ito nang mas malakas kaysa sa kanyang sarili, kung tutuusin, ito ang ugali ng mga tao. Ito ang unang problema, at, pagkatapos ay muli, kahit na ang problemang ito ay hindi isang problema, ngunit ito ay madaling malutas sa pamamagitan ng Han Sanchen, pagkatapos ay mayroong pangalawang problema. Anong mga pagbabago ang may dudulot ng sobrang Blood Sea power? Sa katunayan, ito ang ubod at pinakamahirap. Walang nakakaalam kung anong uri ng mga pagbabago ang mangyayari, posible na kung ang Han Sanchen ay napuno ng labis na kapangyarihan, ito ay direktang haantong sa Han Sanchen na kontrolado ng kapangyarihan, sa oras na iyon, siya ay tunay na magiging pupi ng kanyang ninuno. Sa oras na iyon, ang lahat ay magiging lubhang nakakahiya, walang nagawa ang ninuno ko, but good guy, a big puppet just show up at the door. Natatakot ako na walang mas nakakatawa kaysa dito sa mundo. Ginagamit ko lang talaga ang ulo ko para makalusot sa bitag ng iba. Napakasama ng Blood Sea Power ngayon, ngunit talagang kayang pigilan ito ni Han Sanchen gamit ang gininto ang liwanag ng kanyang gininto ang katawan. Bilang karagdagan, ang sariling kalooban ni Han Sanchen ay sapat din, na nagiging sanhi ng agad na mahulog sa bitag ni Han Sanchen pagkagising niya, kontrolin ang iyong isip at maging isang normal na tao. Ngunit kahit na ganoon, ganap na nararamdaman ni Han Sanchen ang tunay na katakutan ng kapangyarihang ito. Ang kanyang katawan ay talagang naapektuhan ng mga puwersang ito, at ang kanyang mga mata na pula sa dugo na puno ng nakamamatay na kulay ay ipinaliwanag din ang lahat. Alam niya kung gaano ito delikado kung ma-overdose. Sa makatuwid, karaniwang hindi isinasaalang-alang ni Han Sanchen ang paraan ng pagsipsip ng kapangyarihan ng dagat ng dugo. Kahit na siya ay isang malaking sugarol at madalas na mas gusto ang ganitong uri ng laro ng pamumuhay patungo sa kamatayan, ngunit wala siyang pagpipilian sa desperadong sitwasyon, at pagkatapos maingat na kalkulahin ang lahat ng mga nadagdag at natalo, nakalkula niya na mayroong isang tiyak na pagkakataon ng tagumpay, isang bagay na naglakas loob kong gawin. Mahilig siyang magsugal, ngunit hindi siya ang uri ng tao na ang mentalidad ng panlilinlang sa kanyang sarili ang makapagtutulak sa kanya para sumugal. Sa makatuwid, siya ay ganap na naiiba sa mga maswerteng mananaya sa mesa ng pagsusugal. Sa asensya, ang dalawa ay ganap na magkaibang uri ng tao. Pero ngayon, ayaw ni Han Sanchen na sumugal ng ganito, dahil alam na alam niya na wala talagang chance na manalo sa ganitong paraan.
Kung ipagpipilitan niyang gawin ito, wala siyang pinagkaiba sa mga sugarol na iyon ngayon, na humahawak sa ganoong kaunting pagkakataon, nagsisinungaling sa sarili, baka sakaling manalo siya. Maraming beses, walang pagkakataon, kabiguan lamang. Kahit na gusto mong maglaro ng laro, dapat itong gawin sa isang ganap na patas na kapaligiran, kahit napakababa ng probabilidad, masusubok mo talaga ang swerte mo sa isang desperado na sitwasyon. Kung hindi, huwag mo na itong isaalang-alang. Sa makatuwid, pagkatapos tanggihan ang pamamaraang ito, halos wala ng paraan para lumabas. Maliban kung ibang trump card ang ginamit. Marahil isang trump card na mas lason kaysa sa pagsipsip ng kapangyarihan ng dagat ng dugo. Sa pag-iisip nito, tumingin si Han Sanchen sa halimaw na figure sa di kalayuan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!